Magandang araw. Ako po si Arthur Quilala. Mm, Prolifica na ito, variety ng talong ito, matagal ko nang tinatanim. Si uh, Boss Simeon pa nag-introduce sa amin noon, yung kapatid ko. At uh, maganda na yung, ano, yung variety na ito. Ah, malalaki ang bunga ng talong na ito. Oh, pang four days pa lang ito. Papitas natin bukas dito. Dati maluwang ang sakahan ko, nasa five hectares. Ayun. Puro Prolifica ang tanim ko. Galing pa sa Nueva Ecija yung mga seedling ko noon. Kahit nung pandemic, binibigyan pa rin ako ng ano, sila pa rin ang pinanggalingan ng mga seedling ko. Nung uh, tinamnan ko nitong katabi nito eh, wala pa isang hektarya. five hundred twenty-six bags by ten kilos. Yung malalaki yun. Itong area na ito, nasa three thousand mahigit siguro square meter. Uh, nung last pitas namin, one hundred ninety-six bags na ano, malalaki, tapos yung malalaki, maliliit marami. <laughs> Nasa, nasa eighty plus. Siguro nasa lima na siguro. Limang pitas na ito. Pang-anim na siguro bukas. Oo, pang-anim na. Mer meron pa nga ano, yung class, yung tatlo yung maliliit. Eh, kagaya dito, ganyan, no? Dalawa. Oh, like, ano yan? Dalawa ma, ma, maliliit.
Isang malaki.
Talbos makita mo na mo, wala ganong ano, shoot borer. Nag-try ako ng ibang variety. Wala. Ah, baka, baka, baka makasabi ako ng ano eh, ang against sa kanila. Pero ito talagang Prolifica, matagal na ito. Ah, ito talagang simula pa noon, itong pinakamaganda na nasubukan kong variety. Iba-ibang variety ng sinubukan ko, pang try lang. Pero ito, matagal na. Yung buyer ko sa Balintawak, mayroon akong buyer doon simula pa nung twenty twelve yata yon. Direkta kami doon. Pero lagi niyang ginigit sa akin na Prolifica dapat itanim mo lagi, manong, ha, sabi. Kasi yung ibang variety, pagdating doon, Pag uh, uh, mga isang araw, tanggal na daw yung ito, calyx niya. Itong variety na ito, kahit tatlong araw, wag lang may ano, maarawan. Basta nakalagay lang sa lilim. Uh, ganun pa rin ang hitsura. Ang, ang planting distance ko nito noon, one twenty by seventy ito centimeter. Yung pag nagtatanim ako, mayroon lagi yung mga ibang ilinalagay ko sa puno bago mag ano magtanim. Yung kapwa ko nagtatanim ng talong dito sa amin, alam na nila ito. Pero yung mga ano, ibang lugar, subukan nyo itong Prolifica at makikita nyo yung ganda ng klase ng talong na ito.